Ito, nakalagay Block forty-five, meron na. At uh, silipin natin. May kisame talaga oh. Yung mga bahay dito sa Naic View talaga may kisame. <laughs> May kisame. Okay, hanggang doon yan sa kabila. So, ah, ibang, ibang block na pala yun sa kabila na yun. So, hanggang dito, Block forty-five. Pag ano mo dyan sa ito, ay ibang block na. Nakalagay dito, gamitin na natin yung ating uh, agimat para mas makita natin. Okay, so itong katabi niya naman, itong Block forty-five, itong katabi niya ay uh, Block fifty-seven. So Block fifty-seven to, itong katabi niya ng Block forty-five. Okay, so ito dulo na itong lugar na to. Ito yung Block forty-four na bakanting lote nga. So ito na yung Block forty-five. So yan, isa-isa na natin. Ay sila kuya, pagod na oh. Sama ko sa video ko kuya. <laughs> Kung ito Block forty-five, ito Lot two. Nasa Bukana, yun yung Lot one. Nasa likod. Ang susunod naman ay uh, Block forty-six. So itong sumunod na to, ito naman yung Block forty-six. Block forty-six. So Lot two ito kasi ito Lot one oh. So dito inayos na rin. May lilipat na siguro dyan. May marerelocate. Okay. So ayun na. Sunod naman ay Block forty-seven. Okay, so ito Block forty-seven ito. Block forty-seven. Kabila nun ay forty-eight. Yung katabi niya ay Block fifty-nine. So yung forty-six, ang katabi niya ay uh, Block fifty-eight. So ito forty-six. So wala pa rin inaayos yan dun sa kabila doon. Yung katabi nito ay uh, apunta natin para mas <laughs> makita nyo.
So ito yung nakikita ninyo. Itong pathwalk papunta dun sa dulo. Lusutan niya hanggang dun sa kabila. Bali yung sumunod na to, ibang block naman na ito. So ito namang isa na to. Ito yung block uh, forty-five, forty-six, forty-seven. So forty-seven. So ito yung forty-seven. Ang katap katabi niya ay fifty-nine. So ito fifty-nine. Minsan naman, ang ibang block, halos dalawa pagkakatulad nito. Pero dito, ang ginawa, dito sa may pagpasok nyo sa right side, ay uh, yung kabila, katulad nito, ay ibang block na. Ibang block na. Pati doon din sa kabila. So ganun yung ginawa ng layout nila dito sa layout map. Okay? So ayun. Diretso na tayo dun sa ano natin para mas, masundan nyo, masunod-sunod natin para hindi tayo malito. Kasi parang maguguluhan din kayo kapag uh, hindi natin sinunod-sunod yung ating uh, pagmamapping dito sa Naic View ng mga block. So ito'y forty-seven. So ito yung main road ah. Galing tayo dun sa dulo. So yung pagdating dun sa dulo, parang ibinalik papunta dito yung bilang dyan sa unahan. Papunta naman dito. So ito forty-seven. Tapos ito forty-eight. forty-eight ba? So yan, forty-eight. Ito block forty-eight. Reklamo na yung camera natin, taking long video na daw. Nag-iinit na siya. So, ayun. Ito yung highway para naghahati sa kabila. At itong sumunod na to ay block forty-nine naman. Block forty-nine ito. May music sa kabila. Kasi dami ng tao dun, oh. Buhay na buhay na sa kabila, oh. Mga tao. So, ito ay block fifty. Block fifty na ito. Itong nasa highway, ha. Sa right side naman tayo, sa right side. Yung kasi tapos na tayo dito, eh. Sa kabila, eh. So, one, two, fifty, fifty-one. Block fifty-one. Ang katapat ng block fifty-one dito sa left side, anong block?
Block thirty-six. So ito, kung fifty-one dito sa kabila, ang katapat niya dito sa kabila ay Block thirty-six sa fifty-one. So susunod nito, ito ay fifty-two. Katapat niya ay thirty-seven. Okay. Nagpapawisan na tayo ah. So ito, Block thirty, ah, fifty, ano ba yun? fifty-two. Block fifty-two. So fifty-three naman tayo. Susunod dyan ay fifty-three. Okay, fifty-three nga ito. Itong kasunod na itong isa. fifty-three. Tapos sumunod dyan ay, uh, ay, fifty-three, fifty-four. fifty-four. So yun, sumunod, fifty-four. Okay, fifty-four ito. Yung nandito lang sa bah, ah, sa may bukana na muna yung inaano natin ha. Ayan, fifty-four. After ng fifty-four, fifty-five. Ito na. So, fifty-five. Okay, ito ay block fifty-five. Yung huli, pagdating ng crossing na sa dulo, ayan na yung block fifty-six. So, ito block fifty-six na to. Ayan o, block fifty-six. Block fifty-six. Ang mangyayari niyan, tingnan natin sa ating kudiko. fifty-six. Ando dun sa bukana yung fifty-seven. Yung pinanggalingan natin kanina. So dito kanina tayo nanggaling kasi ito yung block forty-one. Ayan o, ito na yung crossing. Crossing na. Tapos yun yung block forty-two, itong forty-three. Tapos ito yung block ay ningal ako ah. Paglakad.
Block fifty-six. Tapos ito na yung crossing. So babalik tayo dun sa dulo. Sa unahan na naman uli. Para masunod-sunod naman na natin yung pagmamapa nito. Okay, dito na tayo dumaan sa kabila naman. O, sama lang kayo ha. Tingnan natin to. Ito mga ano to, ah, matataas na block. Ito'y block sixty-nine. Block sixty-nine. Tapos yung block seventy. Yung mga dulong gagawin natin. So, na-mapping na natin yon, yung dulo na yan ay block forty-two. Ito'y block forty-three. So, ito'y fif-, ah, sixty-nine. Ito'y seventy. So, ito yung pinak-, sinasabi ko sa inyo dito. Itong daan na to. Ayan, madamo lang. Hindi tayo makakalusot.